This resolution, the family. Thank you, Mister President.
Thank you, Mister Senate President. Majority Leader.
Mister President, I also received the note from the office of Senator Christopher Bong Go to insert into the records his co-sponsorship speech.
Thank you. So inserted.
And also Senator Loren Legarda, Mister President, as she had requested.
<clears throat> Noted.
Thank you. Mister President, uh, no member wishes to interpolate the proposed amendment. Oh.
Senator Padilla wants to be recognized.
Yes, uh, Senator Padilla is recognized, Mister President.
Senator Padilla is recognized.
Assalamualaikum po ulit. Magandang hapon po, Ginoong Pangulo at mga kasama sa mataas na kapulungan. Ako po ay nakikiisa bilang co-sponsor ng proposed Senate Resolution number one two five na inihain po ni Senador, ating pong Senate President Vicente C. Sotto the third upang ideklara ang huling linggo ng Setyembre bilang National Family Week. Maliwanag sa ating nineteen eighty-seven Konstitusyon na ang pamilya ang itinuturing na saligan ng ating bansa. Sa Section twelve, Artikulo dalawa, nakasaad na kinikilala ng Estado ang kabanalan ng buhay pamilya at tungkulin nitong palakasin ang pagkakaisa at kaunlaran ng bawat sambahayan. Kaya tupad sa ating tungkuling mambabatas. Noong nineteen ninety-two, sa bisa ng Proclamation Number sixty, diniklara na ang huling linggo ng Setyembre ay Family Week. Pinalakas pa ito ng Executive Order Number two three eight noong two thousand three. Noong namang two thousand twelve, sa bisa ng Proclamation Number three two six, idinagdag ang Kainang Pamilya Mahalaga Day tuwing ikaapat na Lunes ng Setyembre. Kamakailan lang, pati ang Malacanang ay nagpaikli ng oras ng trabaho ng gobyerno upang makasama ang bawat kawani sa pagdiriwang nito. Malinaw, Ginoong Pangulo, ang lakas ng ating pamahalaan ay nagsisimula sa lakas ng pamilya. Iba-iba ang mukha ng pamilyang Pilipino. May mga O F W na susumikap sa malayo para sa kinabukasan. May mga solo parent na pil-, pilit binabalanse ang oras. May mga lolo at lola na kumakalinga. At may mga pamilyang hinahamon ng kahirapan at sakuna. Gayunpaman, iisang katotohanan, sa pamilya nagsisimula ang paghubog ng dangal, pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Kaya't nananawagan po ako ng gawing makabuluhan ang Family Week. Hindi lang selebrasyon, kundi pagkilos, parenting at marriage seminars, livelihood programs, child protection actions, mental health support, at disaster preparedness para sa buong sambayanan at sambahayan. Bilang isang ama at lingkod bayan, naniniwala po ako kung matatag ang pamilya, matatag ang republika. Kaya sa ngalan ng bawat pamilyang Pilipino, buong puso po akong nakikiisa kay Senador Sotto at sa kapulungang ito sa agarang Pag-adapt ng resolusyong ito. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Padilla. Uh, Majority, Majority Leader.
Thank you, Mister President. Mister President, I, I would like to be stand. I'd like to stand corrected, uh, Senator Loren Legarda, Mister President.
Senator Loren Legarda is recognized.
Thank you, Mister President. I stand before you today to co-sponsor Senate Resolution